Hello guys! Natatawa lang ako mag-isip sa tagal kong hindi nakapag-vlog. Ngayon na naman ulit ako magre-react sa mga viral videos or mga posts like itong napansin ko ngayon sa social media na kumakalat. Yung about dito sa viral nga na prank ni Ivana at ni Marian Rivera. Well, nung napanood ko naman ito is parang totoo naman siya, hindi siya planted. Kasi makikita mo yung reaction ni Ivana. Talagang parang napahiya siya, napaiyak pa nga siya eh, di ba? Ewan ko ba sa mga tao kasi ba't pati na yung pinakamaliliit na bagay. Eh ano naman ngayon kung set up to? At least nag-succeed sila na nag-viral yung video. Marami na rin namang prank na ginawa si Ivana eh, pero sa tingin ko ito hindi to planado. Magaling lang talaga silang gumawa. At saka napanood ko rin yung usapan nung kapatid ni Ivana eh, tsaka ni Marian Rivera eh. So, plinano to, totoo, pero hindi kasama si Ivana dyan. Kasi nga si Ivana ipa-prank, di ba? Paano mo pasasabing prank yun kung kakausapin pa nila si Ivana? Makikita mo naman yung reaction ng tao. Etong si... Sino nga ba tong nagpapakilalang to na puro mga bad comment and reaction ang binibigay sa mga artista? Ano to? Kapatid ba ni Labador to? Christian Gaza. Oh. Parang marami na rin akong napanood na tinitira ng taong to eh. Eh, ano ba, panoorin mo na lang. Kung gusto mong mag-viral, gumawa ka rin ng sarili mong prank. Tignan mo pati si... Sino ba yon? Yung may award na artista na, ayun, si Melay. Komedyante si Melay eh. Ganun talaga yun pag magsasalita sa mga ganyang event. Hindi mo kilala yung tao eh. Alam naman natin lahat na komedyante yun. Tsaka, kahit saan tingnan mo anggulo, ganun at ganun siya lagi. Ba't pati ba naman yun sinita mo? Oh, sinita mo sila, sinita kita, anong kaibahan natin? Ang sa akin kasi, maliit na bagay na lang eh. Kinatuwa naman ng tao, natuwa naman ng tao, wala naman silang sinaktan. Ba't kailangan pansinin mo pa? K S P ka na ba para gumawa ng ganitong issue mo? Dapat yung mga magagandang bagay na lang pansinin mo o kaya yung mga masasama. Yun yung bigyan nyo ng pansin. Yung ganitong nakakapagpasaya sa tao, dapat di nyo na pinapansin eh. Mali rin kayo. Ewan ko ba sa inyo, nakakainit kayo ng ulo.